Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. PNP ginausisa ang alegasyon nga may protector ang mga drug personality sa Police Station 2. Sa note nga naupod sa gin-utod nga kamot nga ginbutang sa sabaw, nasulat ang initials sang protector. Yari ang report. Indi lang mga ngalan sa mga persona nga yara sa drugs watch list ang nakit-an sa listahan nga na-recover sa nadiskubrihan nga pares sang gin-utod nga kamot nga ginsabawan sang linaga sa galunan sang ice cream nga ginhaboy sa basurahan sa Barangay 2 sa Bacolod kahapon. Nakasulat man sa listahan ang initials nga RR nga posible ginatudlo protector sa mga drug personality sa Police Station 2. Suno kay BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, kabahin ini sa ila nga gina-validate.
Gina-validate pa na mga amo na nga mga alegasyon. So far sa pag-validate nila, daw wala pa niya pulis nga amo sina. Siguro may nara na siguro nalapakan or na amo na siguro ang resulta sina.
Ginkumpirmar ni Punong Barangay Imelda Bangguanga nga kalabanan sa mga yara sa listahan mga taga Barangay 2 nga nabilanggo na anay tungod sang kaso may angot sa iligal nga droga. Gani kadungan sa pagpang-usisa sa mga missing person sa Barangay 2, gina-validate naman karon sang kapulisan ang mga CCTV nga malapit sa lugar. Isa ka puti nga van ang ila karon ginausisa matapos makuhaan sang video nga nagdulog sa lugar nga ginhabuyan sang utod nga mga kamot.
Around mga 3 AM to 4 AM, doon ako naging bilin ta. Bilin sila, so ako na po. Basi mapa-enhance na pa. Hindi na tinguhaan na pa makakita ta iban nga footage, basi may klaro-klaro pa.
Kaina, nakigsugilanon sa Barangay Council upod sa katapo sang Police Station 2 ang pila ka mga individual nga yara sa listahan. Kalabanan sa ila, nagpabutyag sang kahangawa kag nanindugan nga wala na sila nagapakigbahin sa mga transaksyon may kaangtanan sa iligal nga droga.